Hi guys! Good morning! Andito tayo ngayon sa Tribal Village. Ang ganda ng decoration nila dito, guys. Dahil ito sa Kadayawan 2025 dito sa Davao. Keep on watching! Maglilibot-libot tayo dito, guys. Titingnan natin ang mga magagandang mga bahay. Ganito daw ang mga bahay nung unang panahon. Yan ang decoration nila dito sa labas. Yan, mamaya makikita natin ang mga bahay nila. Ito naman ang Tausug na tribo. Katribo ko ito, guys. Doon, diyan ako nagkulintang, yung tumugtog ako ng kulintang at saka yung gabbang. Diyan sa bahay na yan. Yung nauna ko ng video. Hindi ko pa ito na-upload kasi busy pa ang lola niyo, guys, sa ibang mga videos. Ayan guys, sana nagustuhan yung ating video for today. Thank you so much guys for watching. I love you guys.